6:30 ng umaga, karaniwang nagsisimula ang araw ko dito sa aking trabaho. Pagising mo, kahit inaantok ka pa, kailangan mo nang bumangon dahil may pamilyang umaasa. Ganyan talaga ang reality ng mga taong nasa abroad. Pagkabangon, ang una kong ginagawa ay nag-iinit muna ako ng tubig para makapagkape. Sa mga oras na to, yung isang kong kasama naliligo na. Baliktad naman ang routine naming dalawa. Nagkakape siya pagkatapos niya maligo. At nung nainit na, nag-inom muna ako ng kape habang nanonood ng balita ngayong umaga. Tapos kahit winter ay nanliligo pa rin kami sa umaga. Habang nagbibihis ako dito, hinahanda naman nung kasama ko yung almusal namin. Madalas iniinit niya na lang naman dahil nagluto na kami ng gabi pa. Dahil winter nga ngayon, marami akong damit na sinusuot. Pagkatapos magbihis, saka pa lang kami mag-aalmusal. Pagpatak ng 7:40, umaalis na kami dito sa bahay para pumasok. Ang totoo niyan, alas 9 pa yung simula ng trabaho namin. Dahil nga winter ngayon, marami kaming oras na ginagamit sa umaga bago magsimula yung trabaho. Nariyan yung nagpapala kami ng snow pagkatapos may meeting kami sa umaga.
Guys, papasok na kami nito. 7:45. Lakad lang.
Pagkatawid namin ng stoplight, inabutan kami ng malakas na snow. Fast forward, nasa trabaho na ako nito. Tapos na yung meeting namin sa umaga, nagbe-break time muna kami bago magsimula yung trabaho.
8:55, lumabas na ako papunta sa parking kasi kukunin ko na yung sasakyan na gagawin ko. Nung naipasok ko na, nilagay ko dito sa lifter para madukot ko yung mga ilalim. Ang trabaho ko dito, tatanggalin ko yung kalawang kasi pipinturahan ulit. Galing na sa ibang shop tong sasakyan na to kasi meron na ditong pati. Ginamitan ko na ng vacuum para hindi magmukhang maalikabok dito sa pwesto ko. Nahirapan ako dito kasi medyo makapal yung coating. Nakapag break time na ako ng alas 11, 15 minutes break time. Pero tinuloy ko lang tong ginagawa ko. Hindi pa ako nangangalahati, magtatanghalian na kami. Alas 12:30, oras ng tanghalian namin, 1 hour break time. Baon kong tanghalian, tapos cup ramen para may sabaw kasi malamig ngayon. 1:30 na, tingnan niyo tong trabaho nung kasama kong Hapon. Nire-repair niya yung quarter panel, nakapasok siya dito nang walang experience na trabaho. Bago ko ituloy yung ginagawa ko kanina, inutusan muna ako ng leader ko na ikabit yung bumper nitong Porsche. Katulong ko nga pala dyan yung kasama ko ditong Pinoy. Nandun yan siya sa kabilang department. Napadaan lang dito, kaya nagpatulong na ako.
After nyan, ginawa ko na rin to ulit yung ginagawa ko. Dito sa trabaho namin, kung ano yung priority, yun yung inuuna namin. Madalas yung ginagawa namin naiiwanan lang kung may uunahin. Saka na lang namin babalikan kapag tapos na. Alas 3 ng hapon, nagmi-meeting kami bago mag-break time. Yun ay pinag-uusapan namin kung ano yung mga kailangan tapusin. Kung kailangan mag-overtime, mag-overtime.
After ng meeting, saka ako nagbe-break time. Kinakain ko dyan yung tira ko nung tanghalian, isang onigiri. Hindi ko kasi naubos. Pagkatapos ng break time, ginawa ko yung Porsche, Macan. Alas 6 na, lumabas na ako dito sa parking kasi ipapasok na namin yung mga sasakyan na kailangan ipasok bago mag-uwian. Sobrang kapal ng snow, kahit pindutin yung susi, hindi mo makita kung nasaan yung signal light ng sasakyan dahil natabunan. Pagkatapos namin magpasok ng mga sasakyan, nilock ko na yung bodega namin. Kita nyo naman ang kapal ng snow dito. Bihis na kami bago mag-uwian. Kung akong tatanungin ng trabaho dito, para sa akin, madali lang naman. Wala kaming kota araw-araw. Kung ano yung gawa mo nung araw na yon, matapos mo man o hindi, okay lang. Huwag mo lang sasadyain na i-delay yung trabaho mo. Dito sa trabaho namin, kung sino yung nagbaklas ng sasakyan, siya rin yung magbubuo. Hindi ka papakialaman ng katrabaho mo hanggat hindi ka naghingi ng tulong.
Overtime pa si Lumay, una na ako umuwi. So, hanggang dito na lang tong vlog ko, isang araw namin sa trabaho. Maraming salamat sa nagsusuporta. Bye bye.